Ayan. Medyo malakas din yung hangin dito mga Q. Ayan. So yung ilog na to mga Q, ayan, karugtong pa rin to ng Aklan River. Ayan. Uh, dito na sa uh, Bakhaw Norte na part. So kung hindi ako nagkakamali mga Q, ay ito ay part po siya ng Bakhaw Norte, Sitio Ilaya. Ayan. So dito mga Q, makikita natin diyan banda, diyan yung tulay ng uh, Kalibo Poblacion Bridge. Ayan. Tapos uh, dito uh, dadaan din yung tubig. Uh, karugtong din ito kung saan nalunod si Jhorus Flores, mga Q. So dito kasi wala na halos tumitingin mga Q. Yan. Sabi ko nga, hanggat hindi si Jhorus uh, nakikita mga Q, pupuntahan natin yung mga lugar na pwede nating puntahan na hindi na halos napupuntahan ng mga naghahanap mga Q. Tulad dito. So kita niyo naman mga Q, mga ganyan. Ayan o. Yan, merong tulay dito. Ayan yung tulay. Yan kasi patawid po yan ng Bakhaw Norte mga Q. Yan, pag tinuloy-tuloy mo yan, mapupunta ka doon sa baybayin din. Uh, halos magkaano lang din sila nito mga Q. Parang paikot lang po siya. Ayan, dyan kasi yung Poblacion Bridge. Tapos parang paway kasi yan mga Q eh. Paway, papunta dito yung isa, doon yung isa. Ayan, uh, Kamansi Norte. Tingin lang tayo dito mga Q. Wala namang masama pag tiningnan natin. Ayan. Kasi ngayon, halos pangmalawakan na talaga yung ginagawang retrieval mga Q. Kanina, nagtanong-tanong ako dun sa labas kung merong pumupunta dito tumitingin-tingin. Sabi wala daw. So, ayan yung tulay. Oh. Nga pala mga Q, ngayon po, yung ika eleven days ni Jhorus na hindi pa nakikita mga Q. Yan. So, hindi pa talaga alam kung nasaan si Jhorus. At uh, nakakalungkot lang kasi yung area kung saan siya nalunod ay ano na po, na pull out na po yung mga nagre-rescue doon mga Q. Yan. Di ko lang sure kung meron pang naghahanap doon. Yan. Uh, hindi ko pa halos napuntahan.
Ito kasi mga karugtong talaga to eh. Yan. Kung sinasabi na inano daw, may posibilidad na pwede ditong papunta. Kasi kung titingnan ninyo, uh, yung Aklan River, pa-Y kasi yan. Yan, parang letter Y po siya. Ito papunta dito. At doon naman papuntang Bakhaw Norte. Ayan. So pat palabas na ng Camansi Norte. Ayan o. Malalim to dito minsan mga Q. Ayan, yung ilog na to, malalim din. Ay, may tali. Sana sa mga ganito rin, ah, may mga tumitingin-tingin din kahit paano. Ayan. Kasi yung pagpahanap mga, mga ka-Q, halos nakapokus lang talaga doon sa malapit sa pinaglunuran ni Jhorus. Ayan. Parang ah, hindi nila naiisip na puntahan yung medyo ah, malayo-layong part na katulad nito, yung mga ah, alam naman natin mga ganyan-ganyan, may mga butas-butas yan eh. Yan, siyempre sa kakaano ng tubig, meron talaga. Ayan o. Ito na kasi yung hindi na halos napupuntahan, mga Q. Kahit makita lang yung katawan ni Jhorus, okay na yun. Ayan. Ah, makabalik lang siya sa pamilya. Ano, paikot pala to, mga Q. Ayan. Kasi kung totoo man na inanod, at marami rin kasi nagsasabi mga Q, na nasa malayo na talaga yung katawan niya. Ayan. So, dapat mag-conduct na talaga ng retrieval sa mga kalapit na uh, baybayin. Ayan, katulad dun sa New Washington area. Yan, dapat may magbabantay din dun kahit papaano. Yan, sa Makato area. Yan. Sa may Camansi Norte. Yan, sana kahit papaano may mga tumitingin. Yan. At siyempre hiling lang natin mga Q na yung mga naghahanap ay huwag panghinaan ng loob. Kasi kawawa yung pamilya mga Q pag uh, uh, huminto yung mga naghahanap tapos hindi pa nakita yung bata. Yan. Kawawa talaga. Kawawa talaga yung pamilya. Yan. Nararamdaman ko yung lungkot para sa kanila. Kaya nga ang sabi ng nanay niya, nagpapasalamat talaga siya sa mga taong tumutulong talaga, hindi humihinto para makita yung bata. Mga Q. Kasi para sa pamilya, malaking bagay talaga yun.
Malaking tulong talaga yun, mga Q. Ito yung ginagawa natin. Medyo malayo na to sa amin mga Q ha. Isipin mo from New Washington. Yan, pupunta tayo sa mga ganito na mag-isa lang tayo. Wala akong kasama. Wala akong kasama mga Q. Yan. Siguro yung biyahe rin nasa mahigit uh, thirty minutes din. Kulang-kulang thirty minutes. Kasi ano ito mga Q, bakhaw, bakhaw na to dito eh. Yan, papasok pa to mga Q. Babaka sakali lang tayo, wala namang masama. Yan, tayo guys, kung may meron tayong pwedeng ibigay na tulong. Yan, so, tutulong tayo. Ayan oh, hanggang dun kasi oh. Dito sa mga gilid-gilid na part, mga Q. Grabe, sobrang init. Pupunta tayo doon hanggang doon mga Q. Yan. So, patuloy lang tayo magdasal mga Q ha. Yan, wag po tayo magsawa. Huwag natin iwan yung pamilya guys. Yan, sa mga rescuer. Ay, alam ko pagod na kayo. Alam ko, yung iba sobrang pulang-pula na kahapon guys. Nakikita ko yung mga ibang rescuer. Sunog na po. Yan, yung mga mukha nila. Halos nagkakaroon na ng ano, parang pikas-pikas. Ayan. Katulad kay Sir Alan kahapon, sobrang pula na po talaga yung mukha sa Alan Ignacio. Para lang talaga makahanap ng pwedeng puntahan ng katawan ni Jhorus. Ayan. May mga lugar din kasi tayo naiisip mga Q. Na kapag naisip ko talaga yung isang lugar na baka dito, may tendency na baka dito yung katawan. Yan. Basta kaya ko siyang puntahan agad-agad, pupuntahan ko talaga. Gagawa talaga ako ng paraan na makapunta. Eh, medyo malayo-layo na yung nilakad natin mga Q. Ay mga doon. Try natin doon mamaya. Ayan. Hanggang mamaya pa naman tayo dito, mga Q. Cellphone kasi natin, limited lang talaga yung ano eh. Yung storage ng cellphone natin guys. Hindi talaga siya pwedeng pangmahabaan. Ayun. Ayun o. Ayun.
Hindi. Ayan. Kahoy. Dito siguro mga Q, medyo malalim din na part. Ayan. Malalim na part. Mga ganyan, yung mga butas-butas. Yan talaga dapat. Chinecheck talaga yan, mga Q. Hindi na kasi ito naiisip ng ibang mga ano, mga ganito. Kasi alam nyo, minsan, sa mga lugar na hindi natin pinupuntahan, doon pa natin minsan nakikita yung mga bagay na hinahanap natin. Yung mga lugar na hindi natin inaasahan, yung mga lugar na hindi natin napapansin, minsan doon pa talaga natin makikita yung mga hinahanap natin. Yan, kaya ako, yan, titingnan natin, pupuntahan natin yung mga lugar na hindi na halos napupuntahan. Yun lang naman mga Q. So, iikot tayo doon. Ayan, iikot tayo doon. So, sayang lang kasi limited lang talaga yung makukuha ng ano natin. So, hanggang doon, ikot tayo. Hanggang sa gilid-gilid. So, iikot ulit. Dire-diretso lang tayo.